Yan o, kachabs. Kumakain na yung mga stray cat. Muning, lapit ka na, Muning. Kain ka na. Muning, kain ka na. Yan po yung, yan po kachab yung ano, yung pinagtanggalan ko ng laman. Pero may mga konting laman-laman pa yan. Yan, sinisip-sip nila yung sabaw, oh. Yan yung mga pusa ng neighborhood. Parang masasabi na lang din nating pusang gala kasi lagi silang nandito sa labas, naghahanap sila ng pagkain. Pero inaalagaan naman yan ng mga may-ari. Parang siyempre, gusto nilang maggala-gala. So, ayan yung mga ano natin, yung mga tinatawag sa probinsya sinimsiman. Ayan, pinapakain natin sa kanila. Kasi mababait naman yan eh. Ayun pang isa ay lumapit to. Natatakot yata baka awayin siya nitong dalawa. O, ito yung may lahi na bin-, biniblinag ko nung nakaraan. Ayan o, ayan. Makain sila kachabs o. O, sarap na sarap sila. Ayun lang kachab. Thank you for watching.